Ulit-ulit. <laughs> Kain po tayo.
Yung stand mo pa?
Eh, lagay muna natin sa ref yun. Para matunaw.
Hindi.
Hindi.
Ang ganda naman ng
Ay, natatakpan pala ako nito. Oh.
hmm, alam.
Ito, ito, ito.
Tama na?
Ay, alin ba ang nakakatakip sa akin?
Tama. Ang liwaliwanag oh. Kitang-kitang kaganda.
Asim.
<laughs> Di ba? Kitang-kitang kaganda ng aking jowa. <laughs>
<laughs>
Ah, ano kong jowa? Pagod na pagod nagtinda eh. Kailangan namang i-comfort na.
Sana all. Gawa.
Wala silang gravy? Ang asim nyo.
Mm. Mhm.
Ano ang gravy?
Wala silang gravy. Ang asim niya. <laughs>
<laughs>
Maasim ka ba, jowa?
May asim pa ako.
Asim.
Oo nga.
Asim.
Mm. Baba. Mamaya ka.
Ah, sarap yung ano, tutong. My favorite.
Ang dami palang, dami palang ganap ngayong month.
Ano?
Pining namin may ano pa, psych night.
Saan?
Ah, pagkatapos ng pagkatapos ng pining nyo, may yung secret naman.
School. Psych night. Wala pa akong isusuot. Hindi. Psych night muna.
Anong ah,
Baka ihuli nila yung pining. twenty-four yung psych night.
ah, ay yung pining.
Wala pa akong isusuot.
Baka pa, baka pasasayawin pa ako doon ha. Bagay, sanay ako.
Ano yun, sayawan sa inyo yon? Ay, ah, ano yun, mag, maggagown?
Psych night, oh. Pero hindi gown.
Ay, parang casual?
Hindi. Casual.
Class, classy?
Casual. Mm-mm. College. Wala pa akong hanap akong damit.
Ang dress?
Eh, parang hindi ko, ay,
May kulay? Wala.
yun nga, kahit ano, eh, kasi sila, yung mga kaibigan ko, mag-black team ata sila. Mafia.
Ayan.
Hmm, ikaw, anong gusto mo?
Baka ba, gusto ko pareho nung kanila.
Black din?
Mm. Baka ako na naman yung maiba katulad nung nakaraan. Ako lang naka-colorful.
Ano sumabi, bibili ka ng dress mo na black?
Baka.
Sabi. Ano doon?
<laughs>
Mukha ba akong mahilig mag-shopping?
Pangit kasi sa ano, jowa, hindi mo makikita kung maganda sa'yo o
Baka gusto mo magkagulatan tayo kung kailan malapit na.
bili ka na lang, tingin ka sa ano, gusto mo sa ano. Saan ba may mga dress?
Oh. Short.
Ah, sure.
Polo at saka necktie.
Ano yun?
<laughs> Puruntong.
Ang punta mo?
Sa pining mo daw.
<laughs>
No. Umayos ka, jowa.
Nakapuro bata, nakapolo, nakapolo naman. Yan lang, nakapuruntong.
<laughs>
<laughs>
Nagtatanong nga sa akin si May ng ano yung trouser na black. Ano ko, wala ako nun. Saka kung manghihiram siya sa akin, tangkad niya.
Hmm. Ba't, ah, anong
Hindi, bibitin lang din yun sa kanya.
anong isu isusuot niya sa
Trouser ata. Tapos magbubot siya.
sa ah, kahit
Pangit din naman kasi mag ano, mag-gown, gawin nilang team yung gown. May ginag- ginagawa yung kanal sa S B C C.
hmm. Eh, mag ano ka na lang ng dress mo para maganda naman.
Uy, ayun.
Classic, classic dress, classy
Plus,
Marami dun sa ano,
dress.
saan ka na naman sa Ayoko naman ng mga dress dun sa Target.
Target. Ah, sa S M.
Nag-try na ako dati sa Target. Ah. Tagal namin naghanap dun ni Mama, di ba ma?
Opo.
Gamitin mo lang sa isang araw.
Wala naman akong nakita. Wala nga akong nakitang maganda.
Yung bilhin mo anak, yung pwede mo pa rin gamitin pagkatapos ng araw na yon, 'no? Yung pwede mo rin pang-alis, pang para magamit mo ng maraming beses, para hindi masayang pagbili mo. Dress naman yan, jowa, kaya pwede niyang isuot kahit hindi, kahit sa ibang pupuntahan.
Mm.
Hindi lang isang beses gagamitin. 'Di ba?
Mm. Katulad ng dress na binili ko dati.
Mm.
Yung bang dress yun, yung ano, Yung may pampatong na na partner sa loob.
Kunin mo nga.
Ah.
Tama na yan.
Ano yon?
Ang laki.
Ay!
Yun.
Ano yon?
Uy! Yan, hindi ka lang makantay ha.
Mamaya.
Ah, papansin ka
Sino bumili?
Papa.
lang.
Opo.
Mamaya.
Mamaya. Ni Muninang, kinalmot ako ni Muninang.
Saan?
Dito sa pako.
Inagasan mo ay inugasan mo na sana ang sabon.
Opo.
Aso mo talaga.
Ay.
Hmm?
Ang laki. Hmm, takpan mo na.
Kukuha pa ako. Takpan mo daw muna, anak.
Ay,
Hmm? Ay, masarap yun bukas sa tinapay. Malaman lang siya. Nakaano ba yan?
Tayin ko na.
Mm. Thank you for watching po. Bye.
Ang haba.